Ito. Pag ano ko, hiwa kong sibuyas, bawang. Kasi mag-gisa ako ng sardinas. Tapos haluan ko ng kangkong. You know? Ligo sardines to. Ligo sardines. Tsaka kangkong. Yan. Yan ang ulamin namin ngayon. Uh, simpleng ulam. Ginisang sardinas na may kangkong. Okay. Pwedeng pwede na yan. Ulam. Napakasarap na niyan. Oha. Ito, diretso na itong hiwa. Kasi ganun rin eh. Kung himay-himayin ko pa ang dahon, hihiwain ko din yung tangkay. Kaya diretso na. Para mabilisan ang trabaho na. Mm. Mm-hmm. Wala na itong pabagal-bagal. Dire-diretso na. Sarap nito. Kangkong. Ginisang sardinas na may kangkong. Ayan. Pwede, pwede na yan. Linisan na yan. Nahugasan na. Gisahin ko na na diretso. Okay. Yan. Ready na. Okay. Mantika. Kunting mantika lang. Para gisahin na natin ang sibuyas tsaka bawang. Sabay na. Para wala nang maraming ano. Sabay na sila. Sabay na ang gisa. Yun, lagay ko ng sardinas.
Tapos konting sabaw. Yan. Yan. Yun, lagay ko na ang gulay. Yan. Kangkong. Yan o. Yeah. Konti lang ang sabaw para malasang malasa. Para malasang malasa ang luto. Yan lang, oh. Okay, okay na yan. Yan, pakuluin ko na lang to. Mga tatlong minuto o apat na minuto. Pwede, pwede na to. Makakulo nito mga ganong ilang minuto lang. Makakulo. Mabilis lang kasi maluto to. Kainan na. Yan. Okay. Takpan ko muna. Ito. Kulong-kulo na. Pwedeng pwede na to. Luto na to. Pwedeng pwede na. Kainan time na. Ginisang sardinas. Yan. Yan, okay na. Lutong-luto na to. Pwedeng pwede na. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless po sa lahat. Lagi po tayong mag-iingat. Bye-bye.